At ngayon para sa detalye ng ating mga balita, natagpuang patay ang isang lalaki sa bakanteng lote sa Purok 5, Barangay San Pedro, Tumauini, Isabela, kahapon ng umaga, December 17, 2024. Kinilala ang biktima na si Norberto Gannaban, 54 anyos, may asawa at residente ng Barangay Balug, Tumauini. Ayon sa impormasyon na nakalap ng IFM News Team, natuklasan ni Boy Danao Agbayani ang biktima habang ito ay umiihi sa lugar na may sementadong pader at napansin din nitong nakababa ang suot na pantalon ng biktima. Kaugnay nito, nagdesisyon ang pamilya ng biktima na wag nang isailalim sa autopsy o post-mortem examination ang katawan ni Gannaban, kung saan kumbinsido naman ng mga ito na ang pagkamatay ni Gannaban ay dulot ng kanyang matagal nang iniindang karamdaman na anemia at sakit sa puso. Pormal nang nilagdaan ng kanyang pamilya ang isang waiver upang patunayang hindi na nila kailangan ang naturang pagsusuri. Samantala, ayon naman sa mga otoridad, walang nangyaring foul play sa pagkasawi ng biktima.